Bakit daw yung show ng iyong ama na E A T ay hindi masyadong nai-issue sa M T R C B?
Valid ba ang complaints kasi pwede naman naninira lang. Marami kasing shows ang magkakatapat eh. And yung nangyari sa E A T na sinasabing mga reklamo, walang nakitang paglabag.
So walang paglabag yung naging gesture ng parents mo doon sa E A T. Mm-mm.
Ah, Ogie, uulitin ko, walang hindi angkop na ikinilos ang aking mga magulang sa nasabing show.
Okay.
Walang malaswa, walang indecent.
Ano yung tingin ni Chairman Lala doon sa subuan ng icing doon?
Yung sa icing, I'm sorry to disappoint you, Ogie, hindi ko pwedeng i-discuss kung ano ang talagang napag-usapan during the adjudication.
Mm-mm.
Ogie, actually, um, ayoko na sanang banggitin to, but hindi lang naman kasi ito ang violation ng nasabing programa.
Ng It's Showtime?
Yes, masyado talagang marami even before that.
Ah, marami talaga. So marami kayong tinanggap mula sa mga manonood?
Marami.
Okay.
Nagkataon lang, ito lang ang notice to appear na ikinailangan namin ilabas dahil grabe yung clamor na para ipaalam sa kanila na ito, in the process na, may ginagawa na yung M T R C B about it, kumalma sana kayo.
Mm-mm. Biases daw, ganyan.
Hirap pala yung hinuhusguhan ka na hindi nila alam kung gaano kahirap ang trabaho na ginagawa mo. Sa mga nagsasabi na unfair, hindi patas, bias, dito sa M T R C B, wala kaming favorites. Kaibigan, kamag-anak, huwag kayong mag-alala, walang favoritism dito.
Hmm.